Si Pilo Bibo Anekdota ni Alan M. Otleg Ang magandang kinabukasan ay pinaghahandaan. Ang pag ng mga pangarap sa buhay ay pungan ng pagsisikap sa pag-aaral. Karaniwan sa mga may determinasyon ay may matagumpay na kapalaran at ito ay maitutulad sa isang pakikipagkaibigan. kaibigan. Masuka na naman na buunahan ng mga mag-aaral na pumasok sa kanika ni Silid Aralan. Sabik na sabik silang makitang muli ang mga dating kaibigan at makidalang lubos ang mga bagong kamag-aral. Samantala, may batang bihis na bihis, nagpalingalinga si Pilo na makita ang grade for Ilocos na nakasabit sa may pintuan ay agad siyang tumakbo. Pumasok na siya sa silid at agad bumagit na. Magandang araw po sa inyo lahat! Masayang pagbati ni Pilo. Lahat ay nagulat, nagtinginan sa isa't isa. Biglang nagtawanan dahil sa pagkurap-kurap ng mga mata sabay pag nitingin ni Pilo. Kitang-kita po na kayo ay nagulat sa aking pagdating. Eh, ibig ko sana ipakilala ang aking sarili dahil ako ay bago lamang sa inyong paaralan. Hindi kumibo ang mga mag-aaral sa grade 4 Ilofos. Napakatahimik ng buong silid ng mga sandaling niyaon na tila namang ha sa kanilang tunghayan. Muling nagsalita ang batang bibo. Ako nga pala si Pilo, Batang bibo at pala kaibigan. Ang aking kasatihan ay kapag walang kakilala, ikaw ang magpapakilala. Sabi sa akin ni nanay ay gulatin ko kayo. Kaya ang ginawa ko kanina ay ginulat ko kayo ng masayang pagbati ko. Gusto ko sana ay maging kaibigan ko kayong lahat. Nagulat ang lahat sa sinabi ni Pilo. Pagkuwan ay nagbunuhan ang mga mag-aaral. Habang naglalakad, napatungo sa kanyang upuan... Isa-isang kinamaya ni Pilo ang mga kamag-aral, sabay tinatanong ang kanilang mga pangalan. At dito nagwawakas ang ating anekdotang mayong araw. Hanggang sa mali!